Itong si Senator Ronald 'Bato Dela Rosa hihingi ng proteksyon kay Senate President Francis Chiz Escudero na huwag muna siyang isuko sa mga otoridad sakaling isilbi sa kanya ang arrest warrant. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Proteksyon si Senador Ronald 'Bato Dela Rosa kay Senate President Francis Chiz Escudero na huwag muna siyang isuko sa mga otoridad sakaling isilbi sa kanyang warrant of arrest batay sa hiling ng International Criminal Court. Ang pahayag ni De La Rosa ay kasunod ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte batay sa Warrant for Crimes Against Humanity ng International Criminal Court. Si De La Rosa ang pangunahing nagpatupad ng madugong war on drugs ng Administrasyong Duterte. Nilinaw ng senador na hindi pa niya nakakausap sa ngayon si Escudero at sa oras daw na makausap niya ang senador ay hihilingin nito na wag muna siyang isuko sa abot ng kanyang makakaya. Umaasa rin si De La Rosa na rerespetuhin ang liderato ng Senado ng Palasyo Malacañang sakaling kupkupin muna siya kahit na may warrant of arrest.
Hindi niya muna ako i-surrender hanggat sa kaya niya, habang hindi pa kami adjourn. Pwede naman niyang gawin yan. Hanggat kaya nga niya, hanggat kaya ng Senate President na kuwan, kupkupin niya muna ako, hindi niya muna ako i-surrender kung may warrant of arrest na, may session kami. Kasi I hope din na respetuhin din siya ng executive branch of government, no? Kasi meron naman yung mga ganun na, kuwan, ganun na mga protocol, di ba?
Nagbago na rin ang paninindigan ni De La Rosa kung saan noon sinabi niya na hindi siya susuko sakaling pumasok ang International Criminal Court sa Pilipinas. Sa oras anya na may lumabas na warrant of arrest sa kanya ay handa siyang sumuko para makasama si Duterte sa The Hague sa Netherlands.
If all legal remedies are exhausted and still justice is to no avail, what can I do? I may as well, I can join the old man. I can join him and hopefully makatulong ako doon sa kanya, maalagaan ko siya doon.
Sa Section 11, Article 6 ng 1987 Constitution, nakasaad doon, ang isang senador o miyembro ng Kamara ay may pribilehiyo na hindi maaresto habang nakasesyon ang Kongreso. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!